I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang worth it nga raw talaga ang concert ng ating Belle Mariano ayon sa maraming bula dahil hindi nga lang performance ang nakita nila dito kundi kung paano rin mag-effort talaga ito ang ating Donny Pangilinan para sa kanyang Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin na bago nga umalis itong ating Donny sa concert ay talaga namang tinapos niya nga muna ito. Ayon nga rin sa ating Tito A ay nakasuporta nga sila sa ating Belle Mariano dahil ang Team Pangilinan nga guys ay team bahay dahil nanood nga sila na magkakasama habang sineselebrate ang kaarawan ni Ate Ella. At talaga namang ito ang ating Donny Pangilinan ay agad na nga rin itong pinost sa kanyang social media account. At itong si Tito A ay talaga namang nag-update nga rin at kaarawan nga rin ni Sola. At 13 years old na nga raw ito. At sa bawat post nga ni Tito A at Mami Marisol sa kani-kanilang mga social media account ay talagang sobrang happy nga ng ating Donny kasama ang kanyang family. At syempre kapag kasama niya si Belle Mariano. At ayon pa nga guys dito, after his girls concert, he went straight home to his family to celebrate Ate Ella and Solana's birthday. Donny, the man that you are. Dahil marami na nga talaga ang humahanga ngayon sa angking katangian ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.